Yan o mga katongs, uh, nagtitinor na nga po ako. Ayan. Yung dalawa ni Ricky. Tapos yung tatlo. Tapos na nga pong hang pitasin yung talong doon lahat. Uh, uh, si, yung tatlo namimitas doon ng, ng kamatis. Si, si Apong Boy, niyayaring pitasin yung siling Taiwan. Yung siling Taiwan natin, ito yung na napitas ni Apong Boy kahapon, dalawang bundle. Tsaka yung nasa ilalim. Yung napipitas niya ngayon ay pinayayang lang natin dahil medyo basa. Pinahanduan natin ng electric fan. So kaya naman ng tatlong bundle mahigit siguro. Yung talong, nakakailang bundle na tayong good two, four, anim, tsaka isang segunda.
Ah, uh, ito, galing si Boss J sa palengke at namili ng lulutuin. Siyempre, kaarawan ni Ped ngayon. May pansit. At uh, ano, tanghalian natin, boss?
Batsoy.
Ha? Bachay?
Oo. Lapas ba?
Hindi, kapas bachay. Hindi lapas.
Hindi lapas.
Kapas na.
Kapas. Kapas.
Uh, ayan. Pinadalan tayo ni... Ay ko! Pinadalan tayo ni boss. Creamy peanut butter. Tsaka itong coffee mate.
Laki, no?
Akala ko, eh gani ba to nung dala mo to?
Ah.
Grasa.
Grasa. Grasa ng ano, tinapay.
Tapos ito kanina, sabi, pintura.
Pintura.
<laughs> Tawa, tawa.
Malaki.
May dala na naman ikaw pintura si Boss J.
Pampakulay ng kape, ano pe? No?
<laughs> Pintura daw sa kape. <laughs> Nakailan tuloy na kayo?
Isa.
Kamatis? Bagal ano.
Hindi, tigisa.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Tigisa na. Tigalawin timba.
Tapos na si Apong Boy.
Di, ah, dito na eh.
Pwede na to, no?
Saan?
Kamatis.
Marami na rin to.
Ah, wala na sa sili.
Natong.
Ay, tapos na. Buhos mo na kikidol yan sa lamesa para matuyo.
May nasa dalawang kilo to.
Tapos na? Tapos na ba?
Ay. Ah, tapos na.
Oh, tapos na.
Sige, buhos mo na dyan para matuyo.
Andun na. Sa kamatis na nga.
Yung nakaraan, wala kang dugo. Walang dugong uh, kuwanan.
Ngayon.
Ngayon, yan.
Meron. Yan. Salamat po sa blessing.
Ah.
Ah, sino tatagay mo?
Hindi.
<laughs>
Asahin ko lang.
Kala ko, wala ko.
Nasa disipid eh.
Kala ko tatagay na kami dito.
<laughs> Ayan o, tanghali na. Luto na yung ulam ng tanghalian na niluto ni Boss Jay. Kapas Batchoy. Ano ba? Kapas Batchoy.
Tapos ba?
<laughs> Na-harvest natin. Walong good, walong segunda, walong reject. Walo-walo, boss. Boss. Walo-walo. Six, eight. Ito yung good. two, four, six, eight. Yung sili, ayan, binabundle pa. Mahigit pa isa yan?
Oo, oh, meron pa eh.
Ha?
Mahigit pa isa.
Mahigit isa pa yan?
Hmm.
Ito pa pala yung dalawang ang reject. Baka maustong sampo yung reject. Yung kamatis ni Ped. Pipiliin lang natin yung mga ganito.
Doon, labas natin mamaya sa labas.
Ha?
Baka natin yun.
Oh!
Well, kuha pa.
Oh.
Sarap ba, Ped?
Sarap, iba talagang magluto si boss.
Boss.
Boss Jay.
Ah, wala na. Ang boss naman.
Yung pansit, baligtad na. Sa, tang sa hapon na, ano?
Hmm.
Luto pa ba yan?
Hmm.
Luluto mo?
Oo, oh, mamaya.
Paner. Merienda na eh.
Mm-mm. Bago magakot ng ano?
Organic.
Oo. Oo, pagkatapos na lang.
Mm. Saglit lang yun. Dito lang din. Kaya lang ito, kailangan itabi nyo natin.
Na?
Matagal na yan, siyempre.
Oh, matang sabihin nyo muna. Papagawa daw ni boss. No, boss?
Oo.
Kain po tayo.
Yun mga katongs, at ayan, tapos na tayo magtinor. Uh, tapos na mag-harvest at magtinor. Pupunta na tayo doon sa buyer. Naka thirty bundle na kamatis. Bali yung talong, walong good, walong segunda, walong uh, siyam na tayo reject. Tapos yung siling Taiwan, tatlo, tatlong kilo. Bali thirty-three kilo. Ganda presyo ng talong mga katongs, at saka yung Taiwan. Pero yung kamatis, mababa. Kalawas. Ah, yan na. Ah, malapit na, malapit na. Medyo nagtagal ilabas at umuulan eh. <laughs> Ito, malapit na kami. Sa gasolina kayo. Sige, sige.
Naghihintay si boss. Ay!
Kasi ba't na lang sa ilaw?
Ha?
Kaya lang sa ilaw.
Eh, tatanggalin ko na yung puno eh. Papalitan ko ng sili. Pinakuha ko na lahat. Kesa masayang. Mahal ng sili, no? Eh, yung talong, kuwan yan. Walo-walo.
Walo, walo.
Walong good, walong segunda, walong reject.
Ay, reject. Labuyo ba yung labuyo? Labuyo? Labuyo?
Alin?
Labuyo?
Labuyo? Oo. Pin pinahangin ko yan. Kahapon yan.
Pangalan kamatis baga. Pag na ako, iuwi ko na lang sa amin.
<laughs> Wala ka, basta. <laughs>
Kailangan, tamang kain. Unang dalaw.
May pipino ka ba yan?
Ha? Oo.
Kaya ano tayo pipino?
Ha?
Ha? Para ala na kami pipino. Namatay sa pa. Saan namatay rin eh.
Namatay. Ayun dati.
May plastic. Bali, ilang kilo yung labuyo?
thirty-three. Ayun yung tatlong yun.
Yung talong, walo yung
Good. Walong segunda.
Dahil segunda.
reject, ala reject.
May walo din.
Ah, walo, walo. Bali, twenty-four.
Ah. Maganda naman yung segunda yung mga maliliit na diretso. Hindi naman yung ano.
Walang laman ngayon lang.
Ala, alang
Hirap sa gulay, ano.
kalamansi lang marami-rami namin sakay eh.
Mura din ata yung kalamansi.
Nabayaran pa ng four hundred.
Oh, kababa, ano.
Paano nangyari sa kamatis? Ganyan eh.
Ito pipitaw ay kakain ko ng kain kami.
Ay! Yan yung kung sumasama yung sa gilid.
Magkagawa na naman yan.
Ano?
Tatrawan.
Hindi ka!
Kaya gilid na ng mga ano.
Namatay ba kamatis mo?
Pili gagawin namatay rin.
Sili, namatay din. Natuyo.
Eh, patay na yung puno.
Oo.
Ng kamatis.
Hindi, buhay pa kaya lang kwan. Puro ano na, nangitim na. Ala ng dahon.
Sila sayang, ano.
Ha.
Eh, buhay naman yung puno. Buhay yung puno.
Hindi yan, ma basal yan eh. Eh, matibay yan, no? Sa lahat ng tanim namin, yan yung hindi nasasaktan. <laughs>
Kala ko yung
Panigang, ala ba? Ala ka ron.
ala eh, ala rin buong.
Ah.
Hindi, oh, ang isang araw, ilang bundle. Eh, ala rin bunga.
Eh.
Parang sounds nilang ganyan.
<laughs>
Rebel.
Ay, natapos din. Ito yung huling paktura natin. Kayo ni ba't na nagdala nito, ano?
Ah.
Yung huling harvest. Pero ngayon kasi, isang, halos isang linggo lumipas. Yung apat na araw na harvest talaga sa talong, na uh, tayo ng, na, na-extend ng dalawang araw, kaya halos anim na araw. Bakit di tayo maalis sa walo?
<laughs>
Nung nakaraan walo, di ba?
Walo din.
O, yung sinundan na ito?
Ah. Sabado yan.
<laughs> Puro walo-walo yung yung pa natin ah. Ah, maganda yung ano, yung presyo. Ito, dati six hundred yung talong, yung walong bundle. Huling biyahe namin yan. Uh, anim na araw ang lumipas. Yan. six hundred na, sesenta na po nun. Ang sinundan nito forty-five ata, ano?
Ah, forty-five.
forty-five. Tapos ngayon, mas mataas pa ata ngayon. Tapos yung ito, isili natin three hundred lang. Sili natin, ito lang yung harvest. three hundred isang bundle. Wala rin daw silang makuha ng sili. <laughs>
Walang laman yung ano nila.
Ah, wala. Walang gulay.
Walang gulay nga.
<laughs> Ayun, nagkalaman sa kamatis.
Oo, oh, nagkalaman sa...
Nakabalik na nga po kami dito sa farm. At ayan, niluto na ni Boss Jay ang ang kanya. Ang ano yan? Ano kasi tawag doon?
Alang kamatayan na pansit.
Ano yung kan? Ano tawag yan? <laughs> Nagpapawis ka, boss. Kalamig-lamig eh.
Init kaya.
Yan yung special recipe ni boss.
Boss daw. Yan na.
Okay na yan?
Oo.
Oo.
Kain muna kayo.
Sarap naman ng hapunan namin, pansit. <laughs>
Para maiba lang yung oras.
Na, na iba yung oras. <laughs> Dati almusal na eh. <laughs> Kain na kayo.
Ah.
Ah. King!
Ay.
Kain na kayo. Ah.
Greg.
Greg! Naglalaba ka?
Red, Glorio, Red, Pilar.
Greg, ah, tinitira ka ni Ped. Greg! Tinitira ka ni Ped, ah. Kain po tayo. Pansit. Merienda. Eh, hindi mo sinama yung kanton, boss?
Ha?
Hindi mo na sinama?
Hindi na. Hindi yan. Ang dami na.
Ang dami nga eh. Si Apong Boy, wala na.
Hindi man daw kumakain ng pansit.
Yeah.
Apong boy.
Yeah?
Yung kanton, kinakain niya.
Mm. Mm. Sarap. So ayan mga katong, anong oras na at mag-i-spray kami ni Ped ngayon. So time check tayo. Sayang pa ba kayo? Ha?
Ay, pansit. Sinabi na lang.
six eleven. Spray kami dito sa talong para hindi ganong masira.
Ayan, gamit natin ay dalawang power sprayer. So kami ni Ped muna at si Batwe namamagana naman ang kanyang paa sa alipunga. Kaya dagdagan ko nga ng yeah. Ito puno na. Oh. Ah.
Pwede ba marami pa yan?
Ah.
Marami pa?
Ah.
Balikan mo yan hanggang dyan, ano?
Ah.
Yung sa akin.